Paano niyo napalago yung clothing business niyo muna? Yan, yan muna.
Ay, yung clothing business po, since sa Manila po ako nag-college po, unti-unti po, online lang po, wala siyang physical store, wala rin po, wala pa kasing mga online ano po nun eh, app.
Mm.
Tapos parang lahat po, parang yun po yung, kami po yung mga pioneer ng online business nung time na yun. Di pa siya uso, kinakahiya pa siya, na parang pag nagbenta ka online, tatawagin kang parang mommy, mommy na nag-online business. Kaya, pero hindi po yung naging hadlang para magpatuloy kami, naniwala kami.
Naks, ah.
And yun po yung time na parang ako po sa Manila, yung products po namin nanggagaling ng Manila, siya nasa Laguna po. Naluwas siya para iuwi yung mga products. Tapos ako didiretso po ng pasok sa college. Tapos every week po nauwi ako gabi. Gabi po ng bago siya magpa-meet-ups.
Yeah.
Mag-aayos lang po ako ng products. Tapos kinabukasan siya po yung magpapa-meet-ups. Ganun po yung naging ano namin. In 7 years, ganun po yung naging takbo ng buhay namin. Uuwi ako para ayusin yung mga damit. Tapos kinabukasan siya po magpapa-meet-ups. Nakaka 80 kada tao, 80 na tao ang nami-meet niya kada araw, ganun po.
Oh, ang galing, ah.
Ibibigay niya na lang yung product, yes po, yung mga clothes.
Oo. So tama yung diskarte niyong dalawa, talagang hands-on, kayo talaga yung sa ano lahat 'no ng business kayo gumagawa. Ngayon, last question tungkol sa clothing business, ano ang learnings niyo nung biglang from malakas na malakas, biglang humina dahil sa pandemic? Nakaipon ba kayo?
So, ayun po, syempre nung kabataan namin, bata, bata pa po kami, in-enjoy namin, nag-travel kami, ginastusan namin <laughs> lahat, parang nag-invest agad kami sa mga maling bagay.
Oo. Ayun na. <chuckles>
Masyado namin in-enjoy yung
Ah, tulad ng ano 'to, ano 'tong maling bagay na ininvestan niyo?
siguro yung travel po, pero yung mga travels namin na hindi naman dapat, sobrang, syempre, parang sa age namin, bibihira yung makapag-travel ng sariling pera po ang gamit.
Ayun.
And di kami nanghingi, pero hindi kami nakaipon, hindi kami nag-isip paano in the future kung humina kami, paano pag naglabasan yung mga online platforms na online apps. Hindi na namin po naisip yun.
Ayun. Oo, kasi ang attitude niyo that time is YOLO.
Opo.
<chuckles> Life is short, you only live once.
Yes, yes po.
Travel now, pulubi later. And I'm sure nabasa mo yan sa mga libro ni Chinkee Tan, na pag binuhos niyo lahat sa pagbabiyahe at di kayo nag-ipon, mali.
Yes po. Malaking bagay.
O, ayan na Chinky, take over ka na.
Oo, kailan niyo nabasa mga books? Kailan niyo nabasa yung mga
Last year pa po ako nakabili, tapos yung dalawa po galing po dun sa sister ko na sabi niya, kailangan meron daw din ako nung dalawa po. Ang nabili ko lang po nung una is ito po.
Yung dalawa. Tapos yung dalawa po galing po sa sister ko.
Oo.
Pagka po may free time gano'n o kaya napapaisip kami, bakit parang ang bilis ng pera, parang ano, inaalala namin parang saan napupunta yung pera po, yung gano'n.
<chuckles> Yun na, oo. Mm. Ayun na, oo. So ngayon alam
Okey, so
Matagal na yun.
mo na, na dapat naglilista kayo para hindi kayo magtatanong, "Saan napunta yung pera?"
Opo.
Kasi dati nililista niyo down to the last centavo everyday para alam niyo, "Ay, mas malaki pala yung nilalabas ko kaysa pumapasok.
Tsaka <laughs>
Kaya pala saan napunta yung pera?" Kasi may tagas. Oh, Chinky.
Yes po.
Okey, so right now, nag-transition na kayo, 'di ba? Naintindihan niyo na humina, 'di ba? Pumasok kayo sa pagkain.
Yeah.
Kailan naman pumasok itong idea ng BurgerGarage business?
Yes.
'Yon.
Ayun po, nung 2020 po, October, actually kaka 3 years lang po namin. Nag-start po kasi kami sa garage, kaya The BurgerGarage po yung name. And parang, opo, yun po yung parang parking nung kotse po namin na, and yun, nag-start po kami sa mugs lang ng galing sa kapitbahay, tapos wire lang po.
Ah.
And yung time na yun, parang gipit na rin po kami, parang 3,000 na lang po yung pera natitira.
Oh.
And galing pa po yun sa father ko na OFW. Siyempre po, nahihiya din po kami kasi sa kanya nanggaling yung puhunan.
Oh.
Hanggang sa sabi ko, kailangan may mapuntahan yung 3,000 po. Kailangan may mangyari dun sa pera. Hindi pwedeng hihingi na naman kami. Siyempre, graduate na po ako. Hindi na po kailangan ng humingi pa sa magulang.
Mm.
Then nung October 2 po, wala kaming pinalagpas na araw po.
Ma
Nag-start po agad kami. Since mahigpit po nung time na yon, nasa subdivision lang po kami. Kami lang po ng partner ko, ako po yung taga-prito, taga-ayos ng burgers, pagkaluto, siya po tiga-ihaw and tiga-deliver. So medyo hirap po kasi sa umaga mamamalengke, gagawa ng patty. Ang hirap po, time management, yun po yung mga natutunan namin sa clothing business na hindi na namin dapat i-apply sa yung mga mali po namin nagawa noon, na dapat i-apply sa food business po. So maganda po kasi nung nasa clothing po kami, parang lagi akong down kami na parang ang tagal na nating nagnenegosyo, parang walang napupuntahan yung pera natin, parang wala, hindi parang ang unfair kasi yung iba parang ang bilis nung transitioning ng buhay nila.
Hmm.
Pero nasa amin din pala yung mali kasi yung paghawak ng pera and hindi mo mahahawakan yung pera ng mahigpit kung sobrang bilis lang din nung nangyayari. Parang kung hindi mo pinaghirapan po. And ngayon, natuto kami sa food business na i-enjoy yung process, huwag magmadali and wag Huwag po tayong tawag dito, yung needs and wants, alamin natin.
Hmm.
Kung galing yung pera sa negosyo, dapat para lang sa negosyo. And kailangan level up.
Mm.
Every year, nag-i-improve. Second year po namin, ay first year po namin, nagkaroon kami ng trailer.
Mm.
Second year, nagkaroon kami ng food truck. And third year po, ngayong taon, nagkaroon kami ng physical store.
Mm.
Wow!
And yes po.
Galing. 'Yan.
Kailangan po sa negosyo, may improvement po and lagi pong nagle-level up.
'Yan, very good.
Kailangan may plano po para sa negosyo. Hindi lang, okay na ako sa ganitong kita, satisfied na kami, kumikita naman eh, okay na yon. Hindi kami nag-settle lang doon.
Mm.
Kailangan po. Ayun siguro po yung mga pinasok sa amin ni Lord na, oh, natuto na kayo sa unang negosyo nyo, kailangan ngayon last na to or kailangan magaling na kayo. Ayun po.
Yeah, galing.
Kaya masaya, masaya po kami. Thank you po.
Palakpakan, natuto na sa mga pagkakamali sa
Yes.
Thank you po.
nakaraan.
Umpisahan natin ulit sa 3,000, sa ₱3,000.
Okey.
Kailan niyo nabawi yung 3,000?
Nung 3,000 po, syempre, medyo mabilis lang po kasi syempre pag sa una, susuportahan ka lahat ng kaibigan mo, pamilya mo. And darating yung time na magsasawa sila and kailangan may marketing strategy ka, meron kang plano para sa business mo. In 3 years, gusto mo makita yung negosyo mo na lumalago, hindi siya pababa. So, yung 3,000 na yun, nabawi naman po namin siya within a month and hindi po agad kami bumili ng ihawan kung kaya naman po yung ihawan na galing nga po sa kapitbahay. Hiniling ko kay Lord na, yung ihawan po kasi maliit lang eh, pero yun yung time na malakas na din po kami.
Oo.
So sabi ko, hiniling ko kay Lord na kapag naka-sold out kami sa gabing to, kinabukasan bibili kami ng ihawan na smoker po talaga.
Hmm.
Oo, oo.
Tapos naka-sold out po kami ng araw na yon. Kinabukasan po binili ko na po agad, wala nang isip-isip. Kasi para sa negosyo naman po yun, hindi po para sa amin. Para rin po sa i-improve ng negosyo, lahat po. Tapos kailangan may backup plan ka, paano kapag humina po, yun po. Yung 3,000 na yun, binawi po agad namin and pinaikot lang din po para sa negosyo. Wala po kaming ginastos para sa sarili.
Okey. Sige, fast forward naman, fast forward, magkano naman ang benta ngayon kada araw, ngayon?
Galing.
<chuckles> Opo.
More or less.
More or less 35,000.
Benta, benta, benta.
Benta, benta, benta.
Opo, benta po.
Oo. So yun, 35,000. So imagine mo, Mamu, at mga ka-budgetarian sa halagang ₱3,000, napalago ngayon bumebenta na sila ng ₱35,000 a day, 'di ba?
Mm. Yes. Oo. Yes, kasi nga tamang diskarte na, eh.
Yes po, Adin.